Ipinakita ni Senador Francis Tolentino ang before and after photos ng Escoda o Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Dahil durug-durug na ang coral reef sa ilalim, ibang-iba na raw ang hugis nito ngayon.
Ganito siya. Ngayon, si Escoda, dahil na nagiba na yung ilalim niya, ganito na siya. Magkaiba yun, no? Oh, di ba? Yung discoloration, apekto na rin yun na nasa ilalim, hindi dahil sa waves.
Malawakang pinsala rin ang nakita sa Rozul o Iroquois Reef. Suspecha ng Armed Forces of the Philippines dahil ito sa pag-harvest ng China sa mga bahura. Ayon kay Tolentino, Vice Chairman ng Senate Committee on Foreign Relations, hindi maikakaila ang presensya ng Chinese militia vessels sa Rozul at Escoda na sakop ng 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Malinaw daw na hindi sila basta tumatambay lang, maaari nga raw na naghahanda ang China para sa reclamation.
Hindi ito ordinary na swarming lang, may ginagawa. May ginagawa. Merong patutunguhan.
Matinding galit ang reaksyon ni Senate President Migz Zubiri sa anya'y pananabotahe ng China sa natural resources ng Pilipinas. Sa pagkawala ng mga bahura, apektado raw ang huling isda.
Kung sisirain man nila yung mga coral reefs na yan at wanton harvest of our marine resources, I think that's foul. No? That is foul. At sana respetuhin po na nila. Kung hindi po sila nagre-respeto sa ating arbitral ruling, at least irespeto naman po nila ang marine resources.
Umapela rin si Zubiri sa Chinese Embassy na utusan ng mga militia vessel na tigilan na ang paninira nito. Ipinauubaya naman ni Senate Committee on National Defense Chairman Jinggoy Estrada sa ehekutibo ang susunod na hakbang. Isa raw sa maaaring aksyon ang pagkompronta sa China na pwedeng gawin mismong ni Pangulong Marcos o ng DFA. Pero ayon kay Senador Bato de la Rosa, mahingan man ng paliwanag ang China, mahirap na raw itong paniwalaan.
Nakakalungkot, di nakakasawa, nakakalungkot dahil hindi na-aksyonan. It's just parang pag nagpa-file tayo ng diplomatic protest, almost every month, every 3 months, every 2 months, eh, nagiging piece of paper na lang. Eh, hanggang doon lang tayo. Sabi ko nga, we cannot fight China. How can we?
That could be an option. That could be an option. Pero maniwala ka ba dyan? Puro lang tayo. Sige na tayo, protest na protest. Wala rin nangyayari. Ay, nakailang protest na tayo. Wala rin nangyayari.
Pero ang malinaw, dapat singilin ang China sa pagpinsala nito sa kalikasan. Sabi ni Tolentino, pwedeng maghain ng kaso sa Arbitral Tribunal, International Court of Justice o International Tribunal for the Law of the Sea. Ayon kay Zubiri, isusulong din ng Senado ang 600 milyong piso para sa pagtatayo ng Marine Ranger Stations na magbabantay sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Eimor Santos, CNN Philippines.